Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nakakaloka talaga ang eksena ni Andrea Brillantes sa kanyang unang taping para sa Batang Quiapo, kasama si Coco Martin. Marami ang nagulat nang makita ang mga viral videos ng taping kung saan tumakbo si Andrea sa Divisoria at agad siyang dinumog ng napakaraming tao. Ang Divisoria ay isa sa pinakamataong lugar sa Maynila, kaya naman hindi na nakapagtataka kung bakit halos hindi na siya makalakad sa sobrang dami ng fans. Kahit napapalibutan siya ng mga staff at mahigpit ang mga guard, hirap pa rin silang kontrolin ang crowd. Walang takot si Andrea Brillantes sa actual na crowd scenes at mukhang pasok na pasok siya sa action drama world ni Coco Martin. Ano sa tingin nyo? Magiging mainstay kaya siya sa Batang Quiapo?